Hello, hello, hello. Oops. <laughs> Hello, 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 hello guys. Samtang naghulat ako. Oops. <laughs> Di gid siya mamao guys. <laughs> Mm. Na, okay na ba inyong pananaw guys? Wala ba mo nangalipong diha? <laughs> Wa gid na mauni eh. Okay, sige, padayon. Samtang naghulat ta sa tong mother o magkaon-kaon sa taog saging mo na ginaingon nga
Unggoy ka.
<laughs> Bitaw ano man ni siya guys, good for the chan man ni siya. Lami ra ana. Arte-arte. Mm, ba? Kuan lang siya oh. Ano ni? Bagtok. Bitaw guys, ana sila nga ang saging daw makapawa daw ng mga bugas and butlig-butlig. So dito sa syudad panagsarma ko makaog saging. Manang daghan kong mga ano. So karon mga three days ta dere, pero ang three days pa humanay na pud. <laughs> Back to work na pud ta ugma. Pero salamat kay Lord no, kay grabe jud atong pahuway kay naka three days leave ta sumpay sa atong two days nga off. So nata diri karon. Paningkamutan nato unya nga ma pakita nato ang katong dito ganina gud sa ano, katong amo ang runway. <laughs> Runway katong highway paingon dito sa ano ba, Dagohoy nga maipakita nato kay ayos gud siya pagka gabi no, kay na siya mga solar lights. Ganina kay alas singko panuhot ra man atong <laughs> nakuha ato, pero guys, nag-enjoy gihapon ko adto actually. No. So wala na solar lights ato nga mga time ma. Pero sobrang nag-enjoy ko. Hapot pa jud ko gipaakag iro. May na lang hapit ra. Salamat gihapon Lord. <laughs> Mao ra to. Bye-bye.